Magandang hapon mga kababayan. Mukhang may sasali na pasahero sa atin. Hindi natin alam kung ano yan. Saan yan? Ano yan, pre? Bakit?
Ha?
Bakit?
Sakay mo?
<laughs> Eh, nag-iiskandalo daw yung pasahero pala. Balak nilang ilipat sa akin. Nag-iiskandalo mga kababayan. Balak sanang ilipat sa atin yung pasahero pero mukhang may problema si ate. Ayan, titingnan natin kasi kumakaway pa din yung gwardiya. Nagwawala daw eh. Titingnan natin mga kababayan kung anong problema. Kasi ayaw din umalis nung isang taxi. Mukhang hindi yata magkasundo, baka sinasagot-sagot siya nung eh, medyo inalalayan na ng gwardiya. Eh, niikot ulit tayo, gawa ng pinara lang tayo nung ano. Ganito ang buhay ng taxi driver, minsan makakakuha ng kaaway. Kaya mga kababayan, naghahanap tayo ng pasahero. Ayan, nandito tayo sa lugar ng MOA, maghahanap tayo ng pasahero. Yan, ganito ang buhay ng ano, ng isang taxi driver. Ikot-ikot, ikutin mo lahat na building, tapos siyempre maghahanap tayo ng pasahero. Eh mga kababayan, baka hindi si kuya makabigay ng ano, ng libreng sakay.
Yung taga Cavite nga pala kahapon, Madam, maraming salamat sa ano, sa pagpayag niyo sa pagpa-video sa libreng sakay. Ayan, medyo mahirap. Medyo mahirap ang biyahe ngayon kaya hindi tayo makakabigay ng libreng sakay. Ayan yung kinalalagyan natin, nandito tayo sa ganitong lugar ito. Ayan, ito yung iniikot-ikutan natin na building mga kababayan, no? Ito yung Shore Residence. Parte ng ano to, ng MOA. Ganito ang buhay namin. Halos karamihan na kasi ng mga kanto dito may mga ano na, may mga nakaparada ng taxi kaya medyo talaga mahirap yung biyahe. Ayan, ito iniikot-ikutan natin mga kababayan. At lalayo tayo sa may parteng MOA dahil ano, medyo sobrang dami ng taxi at saka motor. Ikot tayo dito sa may parteng ano, baka sakali makakuha tayo dito sa may parte ng Senate. Saka GSIS, pupunta na naman natin to. Ayan. Eh, dito banda yung ano, yung Kidiwata, mga kababayan. Ito yung may mga nakaparada ngayon, no? Medyo mahaba-haba din yung nakaparada. Lugar ni Diwata ito dati, ayan, no? Mayroon pang nagtitinda. Pero hindi binabantayan ng ano, ng nanguhuli. Doon lang sa parteng Kidiwata yung ano, yung bawal magparking. Ayan, baka sakali makakuha tayo dito ng pasahero. Ano to, gate ng ano, ng Senate.
Gagapang-gapang tayo para baka sakali makakuha tayo dito. Ayan, iikutin naman natin ngayon yung loob ng ano, nung GSIS. Papasukin naman natin ngayon. Ayan, ito yung lugar ng sa bandang Diwata. As in, napakalinis, wala talaga nakaparada. At halos karamihan na poste may no parking nang nakalagay. Subukan natin pumasok sa ano, GSIS kung papapasukin tayo. Ito, papasok tayo ngayon dito sa GSIS. Baka sakali. Ito GSIS na to. Kahit saan ka talaga pumunta, laging may mga taxi, pero subukan natin pumila dito para makakuha tayo. Sayang yung gasolina sa ikot ng ikot. Kasi may pila na dito eh, oh. Ayan, ito yung ano ng GSIS. Subukan natin na kung hindi tayo itataboy. Kasi sayang yung gasolina eh. Ikot tayo ng ikot ito. Baka sakali. Ngayon mag-aabang-abang ng sana makakuha tayo ng pasahero at hindi tayo makakapagbigay ng free ride ngayon gawa ng hindi pa tayo nakakakuha ng boundary natin. Ayan, ganito ang buhay ng taxi driver, mga kabayan. Minsan may araw na talagang ang hirap ng pasada, minsan naman may araw na matao din. Ngayon kasi oras de peligro, walang sahod. Kaya siguro wala rin halos pasahero. Yan po yung ano, yung pasahero ko kahapon na taga Cavite. Shoutout sa iyo, madam. Sana nasa mabuti kayong kalagayan at ingat po lagi sa pagbiyahe. Yung iba natin na bigyan ng libreng sakay, maraming maraming salamat po sa inyo dahil nandyan pa rin po kayo sa ano, Sa pagsuporta kay Kuya Taxi Vlog. Ayan, shoutout na lang po sa lahat. Hindi ko na isa-isahin kasi sa dami. Ngayong araw hindi tayo makakapagbigay ng libreng sakay. Ayan. Ayan yung isang taxi sa harap natin, medyo ayan, aalis na. May sumakay na. Lumagpas. Taxi boss! Ganito ang buhay ng taxi driver. Minsan may pasahero, minsan wala. Ayan, hanggang dito na lang po yung video natin. Eh, no? Pasensya nyo na, nag-update lang po si Kuya sa mga subscriber natin na ano, sana sa susunod na video kayo naman yung maging bahagi ng free ride ni Kuya, dahil tuloy-tuloy naman po tayo sa pagbibigay ng free ride kapag nakuha na ni Kuya ang boundary at saka siyempre magsishare tayo ng blessing kapag maaga natin nakukuha yung boundary ng taxi. Kaya wag lang ho kayo magsawang sumuporta kay Kuya Taxi Vlog dahil tuloy-tuloy po tayo sa pagbibigay ng free ride. Basta nakuha ang boundary. Pero ngayon po kasi alas 2 na, wala pa din naman tayong boundary, kaya baka sa bukas or susunod na araw. Yan lang, update lang po sa lahat.